Magandang magandang araw, mga kapamilya. Magkape't pandasal muna po tayo. Ito po si Father Nono. Mga kapamilya, batid po natin ang problema ng migration sa Europa ngayon. Nang nakaraang taon lang, higit 1 milyon daw po ang nagsilikas mula sa kanilang mga bansa nang dahil sa mga digmaan o civil war sa mga ito. Ang problema po ay kung saan sila titira. Nagsasara na ngayon ng kanilang mga borders ang maraming bansa sa Europa. Kaya naman po nakakagulat at kahanga-hanga ang ginagawa naman ngayon ng Canada. Hindi lamang sila tumatanggap, nakukulangan pa raw sila. Nung na-interview po ang mga Canadians kung bakit bukas na bukas sila, anila una dahil nangangailangan ng tulong ang mga ito at nasa posisyon sila para makatulong. Ikalawa, hindi raw mga terorista ang mga ito. Kung may masama man sa kanila, eh gayon din naman po sa bawat lahi raw, <laughs> may masama. Pero ang pinakamahalaga, anila, lahat naman tayo ay mga dayo rin sa ating mga bayan. Marami sa kanila halimbawa, mga taga-Pransya noong unang panahon. Ani po Biblia, mga kapamilya, huwag kayong maging malupit sa mga banyaga dahil alalahanin nyo, kayo rin ay mga banyaga noon sa Ehipto. Maganda rin pong idagdag ang Diyos mismo natin, banyaga. Lumakbay mula langit at naging bahagi ng ating mundo. Mga kapamilya, naway buksan po natin ang ating mga puso sa mga banyaga at sa mga tinuturing na iba o tagalabas ng ating mundo. Amen.